Ako, para mas mahaba siya.
May libre tubig sila dito ba?
Saan?
Libre tubig.
Libre tubig. Saan?
May inumin.
Naka-mineral na siya. Ayun. Pero kailangan may lagayan ka.
Ano, wala. Kamay nga.
Ah, sige, uminom ka doon. Gusto mo uminom?
Okay.
Yan guys, so kung gusto niyo nauuhaw kayo. May libre tubig sila. Ayan, kamay lang. Sige, sahod mo na yung kamay mo. Pila, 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 pila. Libreng patubig para sa mga nauuhaw. Toink. Nagkahiyaan pa sila guys. Kung sino yung una. <laughs> Masarap ba? Masarap.
Facilitator.
Masarap yung tubig. <laughs> Kukuha lang ng sidula, napadpad kami dito guys. Grabe. Napadpad kami ng circle. Pwede lumapit doon.
Pasok tayo sa museum.
Oo nga, hindi pa ako nakapasok dyan eh. Saglit lang. <clears throat> Ayun oh.
Punta tayo sa museum.
Oh, wait lang. Ganda guys. Nasa circle kami. Ayan oh. Ayan ulit guys. Papasok kami dyan sa loob guys. Try kong pumasok dahil hindi pa ako nakakapasok dyan. Ayan. Ayan.
First time kong pumasok dyan. Hindi pa ako nakakapasok dyan.
Hindi, ta, hindi ata pwede, hindi sila nakapasok ha.
Nervous ako maya dato. Eh, kumagiwan-iwan dato. Ay, yari ako ni.
Kala mo ikaw lang yung vlogger dito. Ah, naagyapon vlogger. Oh. <laughs> Tara, doon na tayo. Saan na tayo?
Pwede siguro pumasok yan.
Hindi nga eh. Di sana mayroon na. Doon dapat tatanong oh, ayun oh. Yung opisina na yung loob na yan. Oh. Tara.
Nakakapasok ako doon.
Ha?
Nakapasok kami dyan nung una.
Eh ngayon, wala da dapat ano, mayroon na. Init. Tara na. Tara na, tara na.
Pre, di ba sa pelikula pre, pag doon sa circle, makikita mo, mga medyo ang wayang nganingan? Eh pre,
Asa man ta? Asa man ta? Ha? Ang init masyado, grabe. Init be. Yung statwa guys na nakalagay sa ano.
Truck, truck pa. O, pakita mo yung truck.
Oh, mayroon din silang ano. Yan. Ah, gusto niyo sumakay?
Truck pa.
Oo, ayan na.
Kay Joy. Hey.
Tara na. Ang init na. Grabe, sobrang init. Hindi na kaya. Yan guys, sasali ako dito sa kanila. Ito ah. Ayan.
Anong laro yan?
Chinese garter. Ayan. Ayan yung laro ng unang panahon, Chinese garter.
Wala yung ano, Jackstone. Jackstone.
Jackstone. Wala eh. Ayun doon, basketball.
Ngayon, batul, ano yun eh.
Ayan.
Tumbalata yun, oh.
Ah, saan? Tara. Ganon.
Food trip. Meron.
Food trip tayo. Mukbang tayo, mukbang. Ayan yung plaza nila, guys. Ganda. Tara. Ayun, oh. Kainan. Pero ano lang siya eh. Yung parang noodles-noodles. Wala yung parang ano. Doon na tayo. Baka mayroon bandang labas. Ano lang yan eh, pang snack-snack. Gusto ko yung parang may mga gulay-gulay. Yan, guys. Mayroon din siya pero doon na lang siguro, be. Wow. Oo.
Uwi na ba tayo?
Dito.
Uwi na tayo?
Ano pang gagawin natin? Anong oras na eh? Anuhan ko lang yung Christmas tree nila. Ayan, no. Pasok tayo dun, no.
Ano gagawin mo dyan? Wala na.
Asan pala yung daanan pabalabas? Nako guys, naliligaw na kami.
Yan.
Ayan, no.
Maganda yan pag gabi. Nailaw yan.
Hmm. Ah, pwede bang pumasok dyan kahit ano?
Daanan yan. Pwede.
Ayan guys, hindi makita yung ilaw kasi ano, araw siya, dapat sa gabi. Ayan na. Dapat sa gabi siya para mas makita ang view nung ilaw nila. Kaya, ang daming halaman guys. Ayan oh, may mga cactus sila. Ang init na sobra. Sidula lang, sidula lang yung kinuha namin guys, napadpad kami dito. Tingnan mo, tapos ang sobrang init. Diba?
Ayan, mayroon pa pala siyang parang star-star. Yung sa mga bakal niya. Ayan. Ayan pala yung purpose niya sa may bakal niya. Parang ano.
Hindi pa nga tapos.
Ayan, hindi siya kita guys. Ay, hindi ko alam, may salamin na ako pero hindi ko pa rin kita. Palabas na guys. Bye! Nagugutom na ako. Ayan. Ganda ng ano. Gaganda ng mga kahoy niya.